Magandang hapon po, mga kaubayan. Ako po ay gumagawa ng videos dito sa kasagingan. Maraming kasagingan dito, mga kaubayan, yan po. Kaya lang nataon na tag-init po ngayon, tagtuyo, at ako po'y kukuha ng gamot dito sa saging. Tubig po ang kukunin ko. Tignan nyo po kung paano po ako kukuha ng tubig dito, mga kaubayan. Kasi ang tubig ng saging ay napakabisa po na panggamot ng diabetic. At marami pa pong nagagamot sa loob ng ating katawan. Kukuha po ako ng tubig niya, mga kaubayan. Tignan nyo po kung paano ang pagkuha ng tubig. Ganito lamang po yan. Bubutasan ko po ito, mga kaubayan, para kukuha ko ng tubig. Ganito po. Nakuan. Ito po, mga kaubayan, binubutasan ko po ito. Ito po, nabutasan ko na yan, mga kaubayan. Ngayon, ilalagay ko naman po ito <coughs> para kukunin ko po kinabukasan. Ayun po, nandun na po siya, mga kaubayan. Yung baso, itatakip ko naman po ngayon ito. Yan po, nakatakip na po siya, mga kaubayan. At kukunin ko po yan kinabukasan. <coughs> Lingid sa ating kaalaman, mga kaubayan, ang tubig po ng saging ay napakabisa po na panggamot sa diabetic. At pwede din po sa high blood yan, mga kaubayan. Marami pong nagagamot ang tubig ng saging. Basta't nanggaling po sa saging, mga kaubayan, marami pong nagagamot yan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng tubig ng saging. Kasi po, mabisa din po yan sa UTI at kidney stone, mga kaubayan. Kaya pagkuha ko po ng baso bukas, ay may tubig na po yan. At yan, lalong-lalo na po pag hindi po mainit ang panahon, pag hindi po mainit ang panahon ay malakas po ang tubig niyan, mga kababayan. Mainit lang ang panahon ngayon, kaya mahina ho ang tubig na nanggagaling sa saging. Kasi tagtuyo po ang mga halaman ngayon, mga kababayan. Kaya antabayanan nyo po yung pagkuha ko po ng tubig ng saging kinabukasan po. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.